May pamilya kayo?
Ang tila pag-hostage sa Manila Page.
Ako'y buong kababaang loob na nakikisuyo sa inyo.
Hi everyone! Binabati ko po ang bagong nakaupong mayor ngayon ng Maynila na si Mayor Isko Moreno. Sa video na ito ay tingnan natin ang ginawa ni Mayor Isko Moreno upang umayos ang Maynila. Panoorin natin ang video na ito. Nagkaroon ng hindi magandang pangyayari sa corner ng Legarda at San Rafael. Ito ay dahil ang isang motorista ay hindi iginalang ang pedestrian lane. Pero mabilis naman ang tugon ng Manila Disaster Risk Reduction Management Office at natugunan ang naaksidente. Dahil doon ay kinausap ni Mayor Isko Moreno ang mga rider na igalang ang pedestrian lane. Pakinggan natin ang sinabi ni Mayor Isko Moreno.
Makikiusap lang ako. Isipin ninyo, asawa mo tatawid. Anak mo tatawid. May pamilya kayo? Nasaan sila ngayon? Hindi nyo alam. Baka tumawid din sila sa pedestrian. Hindi magiging perpekto ang gobyerno ng Maynila. Mahirap. Pero kailangan ko ng tulong. Magkusang disiplina na lang tayo. Dito na lang tayo. Konti lang naman, oh. Bigyan na natin sa tama. Para sa pamilya nyo, hindi para sa akin. Lagi natin ilalagay sa isip. Baka yung anak ko tatawid niya, papasok sa eskwela. May katulad ko. So ako gagawa sa sarili. Yun lang ha. O, lahat libre ngayon. Walang hulihan muna. Usalan disiplina. Ha? Sorry ha. Mag-iingat kayo. Thank you ha.
Ang sunod naman na inaayos ni Mayor Isko ay ang tila pag-hostage sa Manila Page na dapat ay ibinigay sa nakaupong administrasyon ng Maynila ngayon. Ayon sa post ni Mayor Isko Moreno ay, habang naka-hostage pa ang MPIO Facebook page, dito muna tayo mag-anunsyo ng mga balita sa ating lungsod. We will file charges sa mga may gawa nito dahil pag-aari yan ng pamahalaan. May gobyerno na sa Maynila, hahabulin namin kayo. Sa kasalukuyan ay merong 1.3 million followers ang Manila Public Information Office at mukhang ang admin nito ay ayaw ibigay kay Mayor Isko Moreno ang page. Ang page po na ito ay malaking tulong para sa mga taga Maynila at iba pang karatig na lugar dahil sa Facebook page na ito ay naibibigay alam ng mga nasa gobyerno ng Maynila ang update at mga balita na dapat malaman ng mga taga Maynila. Dahil dito ay ipinag-uutos ni Manila Mayor Isko Moreno na sulatan ng Meta Facebook Philippines upang bawiin ang Manila Public Information Office Facebook page na kasalukuyang hawak at hindi ibinibigay ng dating empleyado ng syudad.
Dagdag pa niya, ipinaalam niya sa Meta na ilipat ang administrasyon ng Facebook page sa bagong itinalagang City Public Information Officer ng lungsod ng Maynila na si Director EJ Dalagdag. Sabi ito ng alkalde sa unang pulong ng Manila City Disaster Risk Reduction and Management Council. Dahil kailangan ito ng lungsod para sa pagpapakalat ng impormasyon sa panahon ng krisis at kalamidad. Sana maibalik ang page ng Maynila dahil tax naman ng gobyerno ang ginamit sa pagmimaintain ng page na iyon, kaya dapat lang na ipasa ito sa kasalukuyang namumuno. Bakit po kaya ayaw ibigay ng dating nakaupong administrasyon ang Facebook page na ito? Paki-comment lang po sa baba ang inyong idea or information. Tignan naman natin ang paglilinis na ginagawa ni Mayor Isko Moreno sa Maynila. Humingi ng tulong si Mayor Isko Moreno sa lahat ng Manileño na sama-samang tumulong upang maging malinis ang Maynila. Pakinggan natin ang mensahe ni Mayor Isko Moreno.
Ay, magandang araw sa ating mga barangay chairman, kagawad, secretary treasurer, tanod, at lahat ng kawani ng ating baranggayan sa 896 barangays in the city of Manila. Na hinihikayat ko po kayo, pati ang mga SK chairman at SK kagawad, na lumabas at lumahok at tumulong po tayo sa ating citywide clean up and declogging operations. Alinsunod sa aking nilagdaan na Executive Order number 3. No? At ito po ay linggo-linggong gawain para sa ating komunidad at maging habit natin ang mapanatiling malinis ang ating mga drainage system at paligid. Magsasagawa tayo rin ng mga paglilinis sa estero, kanal at kalsada. Kasabay po niyan ang inyong DPS, City Engineering Office and MDRRMO. Pagkatapos ng mga aktibidad ng alas 11 ng umaga, mangyaring i-post nyo po ang inyong mga litrato o videos ng aktibidades na ginawa natin ayon sa alinsunod o pagsunod sa Executive Order number 3 na aking pinirmahan. At ito ang hashtag natin.
Linis ko Maynila, hashtag, and hashtag Make Manila Great Again. Muli, ako'y buong kababaang loob na nakikisuyo sa inyo. Magtulong-tulong tayo. Ibangon natin ang ating lungsod at gawin nating maaliwalas, malinis at panatag ang pamumuhay para sa ating mga kababayan dito sa Kapitolyo ng bansa. I cannot do it alone. I need you. I need everyone's cooperation because together we can make Manila great again. Maraming salamat po sa inyo.
Ito naman ang masasabi ng ating mga kababayan na sa ilang araw pa lang na nakaupo si Mayor Isko Moreno ay malaki na ang pinagbago ng Maynila. Naging malinis ito at sobrang laki ng pinagbago. Pakinggan natin ang sasabihin ng mga taga Maynila.
Ay nako, grabe, Yorme, minagic mo, Maynila. Talaga lahat malinis. The great talaga. 3 days lang, wow. Hanip talaga, walang masabi.
Wala, nakakatuwa lang po kasi wala, nakakaiyak. <laughs> Kasi ngayon lang ulit naging malinis ng ganito.
Ang isa pa sa nagiging problema na binigyan ng solusyon ni Mayor Isko Moreno ay ang mga kababayan nating nag-iiwan ng tricycle sa mismong gitna ng kalsada. At ang masama pa nito ay wala pang mga driver ang mga tricycle na ito. Ang problema po kasi dyan ay mag-uumpisa yan sa isa, tapos susundan ng iba hanggang sa mapuno na ng tricycle at iba pang mga sasakyan ang kalsada na nagiging dahilan ng traffic. Kaya ang nangyayari ay sa halip na mabilis na makadaan ng mga sasakyan ay nagkakaroon ng traffic sa kalsada dahil sa mga illegal parking ng mga tricycle na ito. Pero inayos ito ni Mayor Isko at ini-impound ang mga tricycle na ginagawang parkingan lang ang mismong gitna ng kalsada. Isa itong patunay na sa pamumuno ni Mayor Isko Moreno ay makikita ang pagbabalik ng dating magandang Maynila. Sana po ay tulungan ng lahat si Mayor Isko Moreno. Napakalaki po ng problema ng Maynila ngayon dahil sa mga iniwang problema ng dating administrasyon ng Maynila. Si Isko Moreno po ay isa ding tao, kaya tulungan natin siya at huwag lang iasa ang lahat sa gobyerno. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.